Ay, na. At to may floor. Dito ba lang ka tutulman mo no. Ingon naman mo kanina, at to may ato na lang ni kitang ali kasab at kami ni Bex May. Ako kuyog na kanya, maupi kun dili kasi nakaboy ya kuno si Johnny. okay ra. Among pakuyogon si Jan ni kinamo kay mawo kun si Dream maupi siya. Okay ra? Good. Ay gusto ko. Okay ra kita ni. Kita ba? Kami. Thank you ha. Matu na one kanang. Gila ka blaka kay. Ayan, ayan na namin. Akin na, Okay. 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 Buti Okay. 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 po Okay. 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 Sige. Okay. Okay. Ingat. Ingat. Ingat Okay. Buwan na. Buwan. Kapit no? balik Oh, sige. Mabit, Mabot mga 4 na. Okay, bye bye okay bye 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 bye